Ang cute-cute ng mag-inang ito. Nakikipagkulitan na rin ang ating si Mommy Hershey sa kanyang anak. Yan ang kanyang anak ko. Katatapos lang mag-milk. Kinukulit niya ang kanyang mommy, oh. <laughs> Ayan. Bagong ligo po ang ating si Mommy Hershey. <laughs> Grabe kung kulitin, oh. Nakikipagkulitan na ang ating si Mommy. <laughs> Ah, ay ang uso, oh. Ah. Ayan, bagong ligo po ang ating si Mommy Hershey. Na ngayon lang po siya nakapaligo. At kinukulit ng ating si Baby Kisses. Oh, tingnan niyo naman po. Pagkatapos mag-milk yan, ganyan silang dalawa. <laughs> Nakikipagkulitan na rin ang kanyang mami, oh. Kaya naman ang kanyang mami, ay sobrang kulit na ng aking anak. <laughs> Ang cute-cute niyong mag-ina, oh. Yeah, may kalaro na si Baby Kisses. Nakikipaglaro na si Mami, oh. Oh. <laughs> Ana, Mami Shi. Ang kulit na ng anak mo, ano? <laughs> Kinakagat ang uso, yo. <laughs> Okay, kasya daw eh. <laughs> Ang cute-cute ng mag-ina. Nakikipagkulitan na rin ng mami. Ay, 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 ang uso. Ay, baka masaktan si baby, ha. Huwag kakagatin. Kinukulit na rin niya. Nalaban na siya. Nakikipagkulitan na siya.